Stig how much? Ito? Yeah, Ayun oh, ah. Sana man ano. Ano yan? Ito. Kailan ang draw niya na Anong kalakal 50? mami saling ling pa kami? Hindi itong tika-tika? Sobrang 25. Sana man ano? Sa mga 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 lang sa 1 million, pwede Ilan ang ano? Ilan ang 1 million? Isa lang. Apat. Ay, apat. Dalawang haligi eh, Ay, Ito. Kung kakaal na kintang makanyan. Why? kaya benetahan ba kayo ng tiket na. ganyan? Hindi. Wati. Haha. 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 agent. Yeah. Ito Haha. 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 Haha.